Hello, everybody. Magpapakain na, oh. Egg 1,000. Tapos yung Vitamin Pro, isang timba na. <laughs> Sa sobrang laki na nila ngayon, nakatulos na yung iba. Hindi na kasya yung papitsil-pitsil na vitamins. Ito na maghalo niyan. Pag na-dissolve na ng konti, gaganituin na. Nalulublob pa. Parang ano ah, yung nalulublob yung kamay oh. Parang yung napapanood ko ng mga food <laughs> sa ibang bansa. <laughs> Sasabihin ng mga bulik ko, yak! <laughs> Nilulublob yung kamay. Sibugan time! Babae, inahin o tandang man, Enertone lahat.
Sa drinks lang magkakaiba niya.
Oo. Ito. Ay, ito yung takalan namin. Yung mga nag-iinarting kumain, kalahati. Kasi may mga nagtitira dyan para maano sila yung mabilis sila maubos yung mga kasama nila kumakain pa. Maano sila ngayon. Sa next time, uubusin ko na ngayon sa akin para bigyan ako ng malaki. <laughs> Dalawa oh. Yan. Isang 40 grams tapos 20 grams. Pero depende pa rin sa bigat ng feeds yan. Sukat lang yan, hindi yan weight. Yeah. Pero nakalagay dito 40 grams, 20 grams. Pero siyempre may feeds na mabigat, may feeds na magaan. Mabait to. Natural siya mabait. Ito lalagyan ko ng red coat. Yung palong niya. Ayun o, nag-scaly ang palong. Para matanggal yung dry ng palong niya. Di katulad ng mga kapatid niya, pupula eh. Yan, scaly. Tsaka itong isa, lalagyan ko na rin to.
Maganda, pero maganda siya. Ah. Tingnan mo.
Palong, hindi solid na mamula-mula. Di katulad ng mga to. Yan o.
Ay, ba.
Talagang mamula-mula yan. Sige, lapitan mo. Oh, mamula-mula talaga palong yan.
Sige, kumain ka lang. Kumain ka lang, kumain ka lang.
Mabait siya. Yan ang pinakamabait sa kanila lahat.
Ganda nga ng palong niya.
Egg 1,000.
Tabingi. <laughs> Egg 1,000. Pwede bang uminom ng egg 1,000 na lalaki?
Oo, pwede.
Pwede. Bakit?
Kasi syempre pag magme-mating na sila.
Hindi, vitamins lang din naman yan.
Oo, syempre. Tapos naman makakatulong siya sa pag ano.
Ano lang, ito natitira, ibibigay kay yung bago kong pulet. Ubus ka agad yung pagkain niya, no?
Walang tira.
Ne?
Oo.
Malakas kumain yan. Mabilis kumain. Malakas at mabilis kumain. Ito yung favorite ko. Yan. Bakit? Kasi pogi eh. <laughs> Pero bata siya. Mas bata yan sa mga kasama niya.
Ganda ng itsura niyo dyan, ah. Minumya. Minumya ka, no?
Ano ko na?
Tulong-tulong sa pagsulong. Ay! Ay, ganun.
Oh, ha? Gulaman.
Akala ko nga
<laughs> Gulaman.
yung pang-andar sa motor.
<laughs> Ay, ano? Gasolina. <laughs> Parang. Ganda nitong ating
Panganay.
panganay, ah. Galing.
Pang-andar sa motor na.
Ang pula ng mukha, oh. Si Mr. Rudy ba yan?
Yes, sir.
Hehehe. Naglulugon si Mr. Rudy.
Yeah.
Mahirap ngayon eh, i-maintain na malinis sa mga kainan eh.
Yes.
Maya't maya kasi umuulan eh. Kumain ka na.
Etong magtatay na to. Minsan maiinis ka na lang. Hindi naman tayo yung sky. Oh.
Sa may simento, sa may simento. May simento dyan eh. Ay, simento.
Wow.
Ayan, yan. Si Sky, yan yung tatay niya.
Oh. Yan ang ating ano, may apo na nga to eh, di ba?
Oh.
Tatay at lolo na siya. <laughs> Si Rudy.
Eh, yan ito, di na lang bumaba para kumain. Baba na, baba na kasi.
Oh, yung aming ano, ampon. <laughs> Gumanda na. Gumanda na. Sa kabilang farm to. Hindi ko mahuli-huli. Sinuli ko na doon dati.
Bumalik siya.
Oo. Bumalik. Eh, ngayon, napakailap naman. Hindi ko mahuli. Eh, hinayaan ko na. Bahala na siya.
Pero dito siya nakapatong.
Oo. Yan lang naman yung kabilang bakod eh. <laughs> Oh. Ayan, sige, makikikain na yan niya. Makikikain. Ayan. Mahilig siya makikain. Bumaba na. Yan. Si Rudy. At ang kanyang, ito yung pinakapanganay niya.
Baba na, baba na, baba na.
Kumbaga, bale, pangalawang panganay yan. Pero ibang inahin nito. Yan ang red coat. Binili namin to. Medyo mahal to eh. 1,000.
1,020 yata.
Oo.
Parang ganun.
Pero marami naman siya. Maganda tong pang... At, saan ba yun? Saan ba yun?
Saan yung model natin?
Ayan. Maganda yung pang lagay sa mga palong na katulad na yung dry na palong. Nilagyan ko na yan kaso siyempre umuulan, mabilis natanggal. Ayan, lalagyan ko siya ngayon.
Mabilis matanggal mga 3 weeks.
<laughs>
Papatak ko lang ba?
Oh, tingnan mo. Oh. Ayan oh, nagdry-dry ang kanyang palong. Pag hindi ito inagapan, buni. Oh, sige. You make patak, you make a dab. Sige. Sa kabila. Sige. <laughs>
Nagugustuhan niya.
Ngayon, imamassage ko ngayon yan.
Ipapikit-pikit ka pa.
Para manuot.
Hindi ba kulang?
Hindi, okay lang yan. Para manuot dun sa kanyang pinaka balakubak.
Kubak system.
<laughs> Dadandrop, dandruff na siya.
Talaga? Bigla siyang nabuhay, oh.
Lagyan na rin sa may palong para hindi rin kinakagat ng lamok.
Lambe.
Spa.
Ano kasi, kinakagat din ng lamok yan eh.
Spa yan, spa.
Oh, yan.
Anyaman na.
Before and after.
Talaga?
Ay, nalagyan siya sa mata.
<laughs>
Iwasan lang na malagyan sa mata na nakatulad ng ginawa ko. Ayan, lagyan natin siya dito. Kahit pala malnourished yung manok mo, kung meron kang red coat, maninibago.
Maglalagyan mo ng ganito.
O, yan. Pogi na ulit siya. O. Di ba?
Yes.
Before and after. <laughs> Yan, bumogi na. Next specimen. Ganyan din. Yan, kagat ng lamok yan. Mga ganyan. You know?
Nagda-dry-dry na.
Oo. Yun. Para maging gwapo ka. Katulad ng mga kapatid mo doon, no? Ang gugwapo. Kagat, ang dami niyang kagat na lamok, oh. Basta wag lang mapunta sa bibig.
Mata.
Ox yan. Oh, pula na ngayon siya. <laughs> Okay. Oh, pumogi na.
Silang dalawa. Yes, sir.
<laughs> Pasensya na, maliliit pa yung mga buntot niya. Pero tignan nyo naman, ang gaganda ng tubo. Well, mga kaibigan, hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Alam, ubos, ubos ang pagkain.
Paalam!
Wala nang natira.